Ayun guys, tara dito sa ano, sa Regina Rica sa may Tanay Rizal. Tara, pasyal ko kayo. Let's go.
Ayan mga lods, kung makikita nyo, ayan yung simbahan ng Regina Rica. Ayan, ayan sa baba. Ayan. Ano ngayon? Friday ngayon. Ayan, may mga nagsisimba. Ang ganda dito guys, sobrang luang. Ayan, ang ganda rin ng ano, paligid niya. Ayan, oh, ang daming tao ngayon. Medyo yung maraming tao ngayon. Ayan. Ayan, dito nga pala si Mama Mary, yung malaking rebulto. Diyan sa taas. Ayan guys, ayun, nakita nyo. Ang laki niyan at ang ganda rin doon pala sa loob niyan. Mamaya papasukin natin yung loob niyan para makita natin. Ayan, lawak ko. Mamaya simba tayo dyan, baba tayo. Ito na nga pala guys, nandito na tayo sa may simbahan. Ito yung sa may gilid niya, sa pinakadulo. Ayan, yung pinakababa niya. Diba guys, bundok dito. Ayan, nakita nyo naman. Ayun, meron pa rin sa baba, may pasyalan. Luwang dito guys, kita nyo. Ayan, puro puno, kaya nakaka-relax. Ang lamig ng simoy ng hangin. Ayun, meron pang hagdanan na may pasyalan din dyan sa baba. Ayan, diba? Mm. Ayun, meron din doon ano, rebulto. Ayan guys, ayan yung pinaka, sa pinakagilid ng simbahan. Ayun yung sa ano niya, sa loob. Ayan, nandito pa yung pinaka-entrance niya na may mga mabibili kang mga souvenir. Ayan, meron kay Mama Mary. Sari-sari guys, meron din pabango. Ayan, mga pasalubong. Maraming bilihin dito guys. Ayan, makikita nyo naman. Ayun yung pinakamapa ng Regina Rica.
Pete! Pete! Pete!
Makikita nyo na sobrang luwang talaga.
Pete!
Hmm, ayan o. Ayan. Ayan, ang pinakamapa niya. Oh. Kita nyo, ayun, si Mama Mary. Sobrang luwang niya guys. Ayan. Kaya para gusto nyo rin bumili ng mga pampasalubong, ayan, dito lang kayo, punta lang kayo sa pinaka, ano, entrance niya. Ayan, bili tayo, para may makakain tayo mamaya habang nag-iikot-ikot tayo. Hmm, ayan, tingnan niyo si Pogi. <laughs> Tingnan nyo guys. Ayan. Maraming tao ngayon. Baka gusto nyo magpunta dito, madali lang. Pumuntang ano, Tanay Rizal.
Ito na guys, yung mga ano, bracelet. Oh, ayan, oh. Mga bracelet kami, mga krus. Ayan, oh. Sari-sari. Oh, ayan, oh. May mga sticker din dito guys. Ayan, oh. Ayan, bracelet. Ayan, oh. Anting-anting baga. Ayan, ayan, may ice cream din dito. Ayan, oh. Ayan na guys, oh. Kita nyo. Ito yung ano, pinaka main entrance niya. Ayan, oh. Makikita nyo. Luwang. So, lalakad pa tayo bago tayo makapunta doon sa ano, na Mama Mary doon ka sa sinasabi ko kanina simbahan. Ayan. Ito guys, punta tayo doon sa ano ngayon, kay Mama Mary, yung malaking rebulto niya. Puntahan natin, pasukan natin kung ano yung pinaka-itsura niya.
Ang ganda guys. Rica Refreshing Towel, twenty pesos. Oh.
Ayan na nga mga lods. Andito tayo ngayon sa taas. Ayan, makikita niyo, andito tayo sa may letter na ano, I love Mama Mary. Ang laki niya guys. Ayan, ayan yung pinakabuuan. Ayan, ayan yan, yung sinasabi ko rebulto kanina na sobrang laki. Papasukin natin yung mamaya. Pinakaloob. Ayan guys, yung loob. Ganda dito. Ayan.
So ayan mga lods, dito na tayo. Ayan na, yung pinaka-rebulto niya. Oh. Ito, pero pwede, pwede ko pala dito magtirik ng kandila and pwede kang mag-wish kung ano yung gusto mong wish. Ayan. Hmm. Bili ka dito ng kandila, ilagay mo dun sa bottle. Tapos pray ka. Ayan. Ayan guys. Ayan na yung pinakailalim ni Mama Mary. Yung malaking rebulto kanina. Ayan. Ayan. Malaki siya guys. Ayan. Akyat tayo dun sa pinakataas para kita natin. Ayan. Ito yung pinakaloob. Pasukan na natin. Ayan. Ito. Ayan.